Ito ay San Pedro Church.
San Pedro, San Pedro Church.
First Cathedral here in Davao.
Yung pinaka-unique. Pinakamatagal na.
Mm-mm. Pinaka-old ano niya. San Pedro Church. Oh guys.
Ah, gusto ko mag-zumba.
<laughs> Susumba tayo? Ano?
Yun, may tangke de gera. Baka gusto mo magpa-picture.
Ay, normal na lang yan dito, besh. Pwede ba <laughs> mapicture dyan?
Pwede.
<laughs>
Gusto ka? Doon ka, oh, picturean kita.
Pwede ba? Sigurado ka?
Pwede nga.
Dito mo na lang pindutin, be.
Saan? Ah, sige, sige.
Yan, para sakto na.
Pa-video lang naman. Okay na.
Libre lang yan. Kung sinong gusto, susumba lang. Oo, sumba lang. Si Mayor ang si Mayor ang nagbabayad sa choreo. Ay! May palibreng Zumba pala si Mayor dito. Balik ba? Ito naman yung Rizal Park. Marami kasing park. People's Park, Rizal Park, Oh, ito Rizal Park. Osmeña Park, Bonifacio Park. Pasumba-sumba pala. Hmm, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Kadalasan mga idaran ang nagsusumba. Ha? Hindi ka sumali. Hindi ko alam yan. Hirap na hirap na ako sumayaw eh. Oo, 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 tingnan mo, tingnan mo.
Doon ka, sunod ka nung naka-black yata. Ah, sino ang pinaka-last?
Ayun, ate, ate dun, oh, ayun, oh.
Yung pinaka-last.
Wala na bang... Ay, tapos na. <laughs> Wala na, hindi na ako nakasumba.
Hindi, meron pa yan.
Meron pa ba yan?
Oo. Nag-relax muna sila.
Sinong kabatian mo dyan? <laughs> Ay, nagulat ako. Ano ko? Ayan, oh. Ito po yung peking Dabawenyo.
Ayun na pa eh.
<laughs> Ayan, ayan.
Doon ka, doon ka, doon, doon, doon. <laughs> Ayan na siya. Kaya mo yan! At dahil...
Minamahal kita. Tingnan Ang galing-galing pala. Dahil mahal kita. Handa akong magparaya. Kaya mo yan! At di na muling.
Grabe in fairness sa mga nangyaranasan natin dito. Grabe naman. Akin na yung bag ko, be. Ba mabigat. Grabe sila, uy. Nabanat yung mga nerves-nerves ko dyan, ah. Kala ko magbubudots lang ako dito sa Davao. Nag-Zumba pa.
Nag-Zumba pa, di ba?
<laughs>
Pawis ka na ano?
Okay lang naman.
Ito yung pinaka-center ng Davao, ang San Pedro. Nandito yung, ito yung pinaka-heart of Davao.
Ito, San Pedro. Oh, ito ang kanilang City Hall.
City Hall.
Abangan po natin si Mayor. Aabangan natin si Mayor ngayon lumabas. Ba, lalabas, aabangan natin, magpapapicture tayo.
Depende, basi, baka may overtime siya ngayon.
Mm-mm.
<laughs>
Sayang kanina, sana pala dito tayo dumaan, ano?
Mm-mm. Mainit pa kasi dito kanina.
Oo.
Sobra kasi walang ano.
Hindi, kanina pagpatawid natin dyan, nakita sana natin.
Ah, oo. Tama na. Ano yung paan?
Ayun, si ano, oh, si...
Sino?
Sino yan? Hindi ko alam. <laughs> Akala ko to kilala ko eh. <laughs> Akala may kilala sa Davao, ikaw lang naman kilala ko dito. <laughs> Kung makaturo, akala mo maitsuhin dito eh, no?
<laughs> Pawis ka na ano? Wala kang dalang t-shirt.
Okay lang.
Ah, okay.
Hindi naman.
Hindi pwede magpatuyo ng pawis kasi ang hika,
Okay lang na.
tubig.
Na nasipsip na ng aking pagkatao.
<laughs> Kaya mga photographer din dito.
Ang saya.
Hmm.
Nag-Zumba kami.
<laughs>
Best experience ever.
Sa Davao.
Mm-mm. Sa Davao.
First time ko rin. Kung hindi ka dumating dito sa Davao, <laughs> hindi rin.
Sa Davao. Hindi ka makapagsumba.
<laughs>
<laughs> Hindi ka ba makapagsumba sa Davao? eleven years na.
Kung hindi ka rin dumating dito, hindi pa ako nakala- <laughs> nakapunta na Ilustre ng People's Park.
Nakagala. <laughs> Taong bahay lang po yan.
<laughs> As in. <laughs>
Trabaho bahay. Team bahay din.
Naligaw-ligaw pa.
Kanda ligaw-ligaw pa, eleven years na sa Davao, hindi alam yung sip, yung jeep na sasakyan. Grabe yung tour guide ko.
<laughs>
Matindi yung tour guide ko. Buti na lang kasama namin si Magtanong. <laughs> Buti na lang talaga, nandito si Magtanong. Yun talaga yung pag-asa namin.
Naman sila, five ngayon.
Baka mahuli tayo dito.
<chuckles>
Para nating hinahunting si Mayor.
Five, pag paglabas niya.
<laughs> Maganda dito sa Davao. Madaming park.
Mm.
Mm, para tambayan yung mga kabataan.
Tapos mura lang, oh, mura lang, eight lang ang pamasahe.
Oo.
<chuckles> Huwag ka mag-taxi.
Oo.
<laughs>
Tapat yung mga taxi driver dito sa Davao. Hindi ka nila papasikot-sikutin para tumaas yung metro mo. Tapos, ano pa, kakamustahin ka nila. Tapos, hindi ka nila iiwanan. Dapat nandun ka sa destination mo. Kasi pinasok nila ako dun. Pinasok pa ako nung time na nung, ano, gusto niya ako ipasok sa hotel, ay sa condo. Sabi niyang gano'n, pasok tayo dun sa loob ng ano. So, gusto niya, ipasok talaga ako dun sa may loob ng ano, Avida. Ayaw niya ako iwanan sa daan. Eh, sabi ko, eh, hindi ko alam yung unit number. Buti na lang, nandun na si Yeng.
Mm.
Sinundo ako. Tapos sumakay na din siya sa taxi. Pinasok kami dun sa may loob ng ano, sa may ground floor. Doon kami sa ground floor. May mga pa-picture sila dyan, oh.
Pwede ka magpa-picture dyan kung gusto mo.
Oh?
Oo.
Paano pa-picture?
Yan saan? Yung makita yung City Hall of Davao.
Ay, ganun. Picture tayo mamaya. Yan. Andito po kami.
Mas maganda kung gabi, be. Nindot, maganda ang lightning.
Oh.
Oo, kung gabi.
Style din yung ano, ang ganda din ng style ng City Hall nila. Picture. Simple lang nila dito, pero ano, mababait yung mga tao. Kaso ano, bisayain ka talaga nila.
Kaya, <laughs>
Pero okay lang naman. Maka ano, makasabot ba?
nakakaintindi.
Hindi ako maka, ano ba yung makasalita? Makasambot ako.
Maka-istorya, makasabot.
Makasambot, makasabot ako ba? Hindi lang.
Dili ka ka-istorya.
Oh, makasabot ako, dili lang ako makaistorya.
Oo.
Oh, yo.
<chuckles> Ah.
Yo. Bisaya eh.
<laughs> Learning ha. Learning is fun.
Yeah.
<laughs>
I'm still learning.
Hindi pa lumalabas si Mayor.
Na naabangan po namin lumabas si Mayor. Magpa-picture pa kami. Pang thumbnail ba?
Picture sila.
Baka tutukan tayo ng baril. <laughs> Lumapit tayo kay Mayor. O, katatapos lang namin mag-Zumba.
Ito yung ano, City Hall of Davao. Hindi namin nakita si si Mayor. Kaya magpapapicture na lang kami doon sa may tapat. Ito na yung itsura niya pagbukas ng ilaw.
Wala, hindi yan. Hindi na yata i-open yung flights na.
Oh. Yan, maganda ba yung itsura niya pagbukas ng ilaw. Papapicture kami doon sa may hagdanan.